Maituturing nang kapatid ng mamamayang Novo Ecijano si Department of Budget and Management Secretary Amenah F. Pangandaman matapos pagtibayin sa thirty-eighth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang Resolution Number five five six Series of twenty twenty-three na nagtuturing kay D B M Secretary Pangandaman bilang Adopted Daughter of Nueva Ecija o anak ng Nueva Ecija ay pormal nang iginawad ni Governor Aurelio Umali ang pagkilala sa kalihim noong Biyernes, September twenty-nine, twenty twenty-three.
A resolution bestowing upon the Department of Budget and Management Secretary Amenah Flaminiano Pangandaman, Tubong Nueva Ecija, the recognition of being an adopted daughter of the province of Nueva Ecija, anak ng Nueva Ecija. And to cap this very important, pasensya na po yung mga taga-Tarlac, alam kong taga-Tarlac din siya, pero mas malakas ang Nueva Ecija. Sa inyo po lahat, please join me as we congratulate the round of applause ang anak ng Nueva Ecija, Secretary Amenah Flaminiano Pangandaman.
Ang rekognisyon ay tanda ng pasasalamat ng probinsya sa kanyang kahanga-hangang pamumuno sa pagtataguyod ng mga reporma sa budget, mabuting pamamahala, transparency sa pananalapi at pananagutan na may malaking epekto sa ating bansa at sa mga komunidad nito, kabilang ang Nueva Ecija.
Taga Region three po ako. Yung Flaminia, yung F po sa, pangan, sa pangalan ko, Mina F. Pangandaman. Flaminiano po yon. Yan po eh tiga Tarlac. Taga Tarlac po ako. <laughs> Kaya malapit po sa akin ang Region three at ang San Jose Nueva Ecija. Dahil ang parents po ng lolo ko ay taga San Jose Nueva Ecija. So, taga rito po ako sa Nueva Ecija at sa Region three.
Ayon kay Acting Budget Officer Billy J. Suansing, kinikilala ni Governor Oyie at maging ng lalawigan ang malaking tulong ng kalihim para sa mga programa para sa mga Novo Ecijano, partikular na sa sektor ng agrikultura at mga imprastraktura. Ito ay pasasalamat sa mga naitulong ng mga programa at proyekto para sa probinsya at sa mga darating pang tulong at suporta para sa mamamayang Novo Ecijano.
Bilang pagkilala po ito sa kanyang mga naging uh, tulong sa ating lalawigan at magiging tulong pa sa aspeto ng infrastruktura at agrikultura para po sa Nueva Ecija. Kaya po ang ating uh, minamahal na gobernador ay minarapat na idulog sa Sangguniang Panlalawigan uh, na hilingin na si Secretary Pangandaman po ay mapagbigyan na gawing anak ng lalawigan.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.